Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang natagpuan na isang kakaibang bato. Sapagkat nang ito ay mapansin ni ka-T H ay meron itong triangulong hugis. Maliban dito ay kanyang napansin na meron na rin itong butas sa isang sulok na bahagi nito. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan at walang gaanong nalalaman sa pagti-treasure hunting ay naisipan niya na lamang itong kuhanan ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-T H sa naturang batong kanyang nakita. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang batong tila parang bahagyang nakabaon ang kalahating bahagi nito sa ilalim ng lupa. Maliban dito ay masasabi ko na hindi naman gaanong malaki ang sukat nito. Pero kung ating pagmamasdan ang kanyang hugis, mapapansin natin na ito nga ay parang hugis trianggulo o pwede na rin nating sabihin na ito ay parang hugis arrowhead. Maliban sa hugis nito ay atin ding mapapansin ang isang bilog na butas nito sa kanyang isang sulok na bahagi. Bilang taga-subaybay sa video na ito ay masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka o pawang nature-made lamang? At kung sakaling ito ay isang lehitimong marka, ay ano naman kaya ang nais nitong ipahiwatig? Ang aking pagsusuri. Base sa aking naging pagsusuri, ang lahat ng ating nakikita sa naturang bato na ito ay masasabi kong nature-made o nagkataon lamang. Sa madaling salita ay hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Unang-una, malinaw naman na ang hugis nito ay walang dudang gawa ng ating kalikasan. Pangalawa, ang nakaukit naman sa ibabaw nito ay dulot lamang ng pagkabasag o bitak nito. At ang pangatlo ay ang bilog na butas. Masasabi kong natural lamang sa mga bato na magkaroon ng bilog na butas. Ngayon, kung ituturing naman natin na ito ay isang lehitimong marka, ang basa ko dito ay nasa isang sulok ng lugar nakabaon ang deposito na ating hinahanap. Ang masasabi ko kay ka-T H. Ang naturang bato na ito na iyong natagpuan ay masasabi kong hindi ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya ang aking payo ay iwasan mo ito at iyong ipagpatuloy ang pagkalap ng iba pang mga posibleng marka.
Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.